Mga boss, so may gagawin ulit tayo, isa sa mga nakapila. Pagkatapos nito, pag nalinis yung isang table, eh, tatapusin ko na tong Technics. Try natin tingnan ulit kasi kumakaluskos pa rin eh. May kailangan pa siguro palitan na pyesa dyan. So dito muna tayo. Ang problema nito, sabi ng may-ari, nawawala-wala yung sounds. So tingnan natin. Buksan muna natin, nakalagay pa sa Broadway, BPA. Bumili ata siya ng speaker. Okay, saglit lang mga boss at kalasahin ko na muna. So, yung amplifier natin ay Sakura. Ayan, tatak nyo, Sakura. Yan, 5023. Tapos, naka warranty pa. Ayan, Pan Artido. So, shout out sa mga unahan ko na kayo mga boss ha. Sabi to ng customer ha. Ang problema nito ay ano ba ito? Ito pa yung ano niya. Nakaano pa oh. Nakailang gawa na pala to eh. May warranty pa dito eh. Natakpan ng 550 watts. Pinagawa daw to sa Raon. Tapos ang nangyari sa kanya ay pinalitan ng volume. Ayun, sabi ng may-ari, pinalitan o ano, papalitan daw ng volume. Kaya lang hindi naman siya nakalapit daw doon sa pisto. Hindi ko lang alam kung paano yung ano niya. Ganun pa rin daw ang problema. Kaya nangyari dito, pagdating sa kanila, tumutunog daw minsan, mga 5 minutes nawawala, tapos babalik. Sa tansya niya, hindi pinalitan ng volume. Kaya papapalitan niya ng volume. Pero i-check na lang natin ng maayos kung ano nangyari dito. Tingnan nga natin kasi nakasilyo pa yung ano ba yung hawak-hawak ko kasi yung cellphone ko. Yan, okay. So mas madilim. Nakasilyo pa siya dito, ano, may tatak na dito, pinagawa. So nakailang pagawa na pala to eh. Tapos medyo makalawang na rin mga boss. Kailangan siguro ano, i-overhaul talaga to. Aray. Ay, may. Okay mga boss, so nangyari dito, nag-usap muna kami ng customer kanina. Kasi nung tinisting ko, sabi niya kasi ano eh, tawag dito, galing daw ng Raon, pinagawa niya. Tapos hindi naman nagtagal, nasira uli. Kumbaga nawawala-wala yung sounds. Eh tinisting ko muna to na matagal. Tapos sinabi ko sa kanya, tinisting ko na lahat yan ng mga ano, gumagana naman. Ang problema lang itong volume kasi naka-off na oh. Tama naman yung suspitsya niya na may sira yung volume kasi naka-off na, may tunog pa rin. Tapos, ang hinala niya, hindi daw pinalitan, pero mukhang napalitan naman eh. Base lang sa ano kasi bago na eh. So mangyari dito mga boss kasi ano, papalagyan din niya ng Bluetooth.
Tapos ito ay Sakura 5023, wala pa tayong video nito na ano. Titingnan natin kung pure copper yung transformer. Pinagpaalam ko na sa may-ari. Yan. So restoration ang gagawin nito. Huhugasan natin para ma-refresh siya. Tapos magpapalit tayo ng mga switch para balik sa dati yung kondisyon. Pero take note mga boss ha, gumagana to. Ayan. May mga tama lang yung ano. So yun lang ang gagawin dito. Bukas, bunutin ko na muna. Bukas, hugasan ko to. Ngayon kakalasin natin kasi madumi na eh. Sabi ko nga sa kanya, pwede naman tong wag nang linisan, palitan lang ng volume para makatipid kasi syempre iba naman yung bayad pag naglaba ka ng board. Iba po yung labor doon at mas matrabaho yun. Pag ganito sana mga palit volume lang, ang singil natin dyan ay 350 lang. So iba na yung usapan pag ano kasi halimbawa, pag ni-restore natin to o kinalas natin, kailangan para magandang maganda, papalitan din natin ng mga may tama na. Halimbawa ito, may itim na yung mga switch. Gumagana pa naman yan pero minsan wala na. Ibig sabihin nawawala, wala. Pero hindi naman siya mawawala yung sounds. Kumbaga, pag pindot mo lang, parang walang nangyayari o walang pagbabago. Dito naman sa speaker terminal, papalitan ko na lang talaga to kasi puro ano na eh. Kalawang na. Akala ko nga nabaha kasi tinanong ko sa kanya kung nabaha eh. Sabi niya, hindi naman daw to nabaha. Mukha lang kasi, <laughs> yung itsura lang kasi gawa ng kapit na kapit yung alikabok. Tsaka dito, may mga napansin din tayo dito na, ayan oh. Hindi masum. Ayan, may kunting kalawang. May kalawang siya pero gumagana pa. Papalitan na rin natin yan. Kumbaga, sabi ni kuyang customer, i-check na lang lahat kung ano yung mga possible na may problema o magkakaproblema ay palitan na. Kumbaga, ang gagawin natin dito ay restoration na may kasamang prevention. So, parang ano, sa madaling sabi, preventive maintenance ang gagawin natin. Kahit gumagana pa, i-double check natin lahat ng mga pyesa para kung sakaling may malapit nang bumigay o sa tansya natin medyo kailangan na talagang palitan, palitan na natin para gumanda at humaba ang buhay ng amplifier. So yun ang pinupunto natin dito. Kasi baka mamaya may mag-question naman na ano na bakit pinaliguan mo pa eh, umaandar naman, bakit kailangan i-repair mo, umaandar naman. So hindi lahat ng viewers ay maunawain o maganda yung critical thinking or yung comprehension na tinatawag. Kaya minsan nga may mga nagtatanong na nasa video naman yung sagot, magtatanong pa rin. O may iba naman na maganda na yung pagpaliwanag mo, hindi pa rin nakuha.
Yun. At tungkol naman doon sa reklamo niya sa technician sa Quiapo na pinagawa kasi mukhang hindi siya believe. Sabi ko wala namang ano doon. Wala namang problema doon kasi okay naman tong amplifiers. Sabi nga niya baka doon sa mixer ang problema kasi hindi naman dito nawawala yung tunog. At sabi ko naman doon, ganun talaga sa Raon kasi syempre sa Raon kasi mga boss, mabilisan ang repair dyan. Hindi naman nila matitesting ng matagal yan. Pag nagawa nila, pag gumana, release na agad sa ano, sa customer para ano, kasi ang mga nagpapagawa sa Raon nanggagaling sa malalayong lugar at minsan na inaantay na lang nila. Okay. Kaya wag nating ano, wag na nating masyadong sisihin din na ano, na paggawang Raon hindi maganda. Hindi naman lahat. Natsyempo lang na may mga sira talaga na kailangan ng mahabang oras na ano, mahabang oras na tawag dito na ilalaan mo para ano. So may mga sirang gano'n na kailangan i-testing mo pa ng matagal para ano, para ma-check mo kung okay na. May mga trouble naman na pag nagawa mo, yun na yun, okay na. So hindi lahat ng ano ay sumasakto. Okay? So kalasin ko na muna to, then pag ano na, bukas lilinisan natin yan. Tapos update ko na lang kayo. Okay mga boss, so andito na yung ano, nilabhan natin to. Malinis na oh. Maingay, <laughs> maingay sa labas. Ayan oh. Sasapukan pa ata. <laughs> So ang nangyari dito ay nalabhan na natin. Then malinis na siya. Ayan, masilaw lang kasi harap tayo sa araw. Tapos iisa-isahin na natin dito ngayon pag check yung mga gumagana pa naman. Actually, di ba tinisting natin ito, gumagana pa naman. Preventive maintenance yung gagawin natin. Yung mga may kinalawang na baka matuluyan balang araw, papalitan na natin. For example, ito, tingnan natin dito kasi may mga napansin din ako dito. Ayan. Yan, gumagana pa yan pero may konting kalawang na. Ayan oh. Ayan. Isa-isay natin. Ayan. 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 So nilapit na natin para ano, para makita natin. Ayan. Ayan. Ayan, may mga konting kalawang na. So sa madaling sabi mga boss, i-check natin lahat yan isa-isa. Ayan. Ayan. Okay, atas tayo. Tapos ulit natin.
Okay. So yun lang. Tapos dito naman sa harapan, parang wala naman ditong kinalawang na pyesa. Papalit lang tayo ng potentiometer at saka mga switch. Yan. Tapos ganun din dito, switch naman sa ano, tapos volume, tapos doon sa input, wala naman dito. Ito na, magpapalit lang tayo ng panibagong speaker terminal. Then magkakabit tayo ng Bluetooth. Yun lang ang gagawin natin. Update ko kayo mamaya kung ano, matapos na natin. Sa ngayon, trabahuin ko muna. Off cam na natin gagawin. Okay, mga boss, update lang tayo. Bali, nabutan na tayo ng gabi dito sa ano. Inisa-isa ko kasi doon eh. Nainigurado lang ako kasi mahirap na kasi ano, tawag dito. Sinabi na nga natin na restoration o repaso. Baka mamaya may sumablay. Eh, dinouble check ko na. Ito na yung mga napalitan natin dyan, mga resistor lang naman. Itong dito, pudpud na kasi yung ano, yung hawakan. Wala na yung ano, pinalitan ko na lang din yan, yung dalawa. Tapos, ano bang ginawa natin dyan? Halos inayos lang natin, i-resolder natin. Dito naman sa board sa harapan, palit potentiometer, mga switch. Tapos wala naman dito kinalawang. Bilib ako sa amplifier na to eh. Anong taon kaya to? 2003 yung PCB na to. Tapos yung dito, wala nakalagay kung anong taon eh. Hanapin ko na lang pag nakita ko. So ibig sabihin 2003, matagal-tagal na to. Ibig sabihin itong amplifier na to na Sakura AV5023, nagawa to bago mag 2010. At karamihan sa mga amplifier na nagawa natin bago mag 2010 ay puro pure copper. Kahit yung mga tinatawag nila na generic o yung recopy ng ano, ng original na 502. Okay? So dito wala naman, okay naman yung potentiometer niyan. Dito volume, switch, binalik na natin yung ano, relay. Ganun din dyan, binalik natin. Okay. So punta na tayo dito sa tawag dito sa transformer niya. Kasi dati sinabi ko na titingnan natin kung pure copper. Yan. Ito yung pinaka ano yun, nahulog. Pinaka transformer niya. Yan, ito. Yan. So ang nakalagay dyan sa supply niya ay 34034. Ngayon maghiwa tayo ng ano, ay, ito. Maghiwa tayo ng transformer kung ano, sugatan lang natin tong ano, para malaman natin kung pure copper. Pinagpaalam ko din to sa may-ari. Pinagpaalam ko to bago ano, siyempre kailangan ano, paalam natin. Kung pumayag di maganda, kung hindi di hindi natin itutuloy. Pero karamihan naman ay pumapayag para ano din.
Naiiwa ko na ba? So, ayan mga boss, pure copper siya. Aha. Lapit natin. Ayan, kung mapapansin nyo yung ano niya. Pure copper siya. Takpan ko na lang ng electrical varnish ulit yan. So, ano, dilaw. Dilaw siya. So, assembling ko na lang to. Tapos ito pala, yung sa harapan may tanggal na dalawa. Eh, andun pa sa labas yung kaha sa gilid. Assembling na lang natin to. Tapos, testing tayo kung ano na. So, actually, gumagana naman talaga to. Pinarestore lang ng may-ari. Dito pala, palit din tayo ng bago. Speaker terminal. Okay, update ko lang kayo mga boss. Okay mga boss, so gabing-gabi na. <laughs> Gabing-gabi na. Kailangan kong tapusin to para makagawa pa ako ng iba. Ngayon, testing na lang natin kung walang nangyari o kung ano, good na yung ginawa natin. Naka-power na yan, may speaker na rin. Ayan o. Ayan. Ayan yung speaker natin. Nakasabit. So, try natin sa isang channel. Okay, kabila, testing. Okay. Ayun, okay. Okay. Volume, okay, naka-off, wala nang problema, tahimik na. So, yung mic na lang atang ititesting ko, then okay na, tapos na natin to ma-restore. At ang mga pinalitan nating pyesa overall kasama doon sa ano, andito nakalagay, ayan oh, mga potentiometer at saka ano, switch. Tsaka itong kinalawang na, ewan ko kung kalawang to o ano to. Yung mga pinalitan nating pyesa. At mag-a-add na lang ako dito ng Bluetooth para ma-finalize na. Maglalagay ako ng extra power supply para sa Bluetooth. Tapos dito ko lang din siguro ipapatong yung sa Bluetooth. Okay mga boss, final testing na lang to pag ano, may Bluetooth na. Mga boss, so natapos na rin natin to, na-restore na natin at kahit papaano balik na to sa dating kondisyon. Yung mga ano dyan, okay na, safety na. Yung selector hindi natin pinalitan, good pa naman. Potentiometer, mga kinalawang dito. At nagkabit na rin ako dyan ng Bluetooth, ayan. So bukas ititesting ko na lang yan, finalize kasi gabi na ngayon. Actually mga nasa 12 AM na ngayon. Hindi tayo pwede magpatugtog ng ano. So nagtesting nga lang tayo ng speaker na maliit. Okay naman siya na. At Ano pa ba yung may dadagdag natin? Yung transformer. Na-confirm natin na ano, na okay yung ano niya, pure copper siya, hindi siya ano. So mas maganda talaga ano, yung mga dating ano. Siguro ang masasabi ko lang kung gusto niyo ng ano, ng amplifier na medyo ano, kahit second hand siguro, basta mga ano, hindi pa tampered, yung mahirap naman kasi sabihin. Pero yung mga ano, yung mga pure copper talaga na amplifier ay itong ano, mga 2010 pababa. Pagdating sa 502 ha, siguro sa ibang ano, ewan ko lang, sa Sakura kasi parang pure copper naman lahat. Pero kung may mga napansin kayo mga boss na hindi pure copper sa Sakura, paki-call out na lang ako, baka hindi ko pa nakita. Pero so far, halos lahat ng nire-repair ko na Sakura ay puro pure copper. So hindi ko naman sabi na pinopromote si Sakura, pero base lang yun sa experience ko. Kay Concert kasi, yung mga 2010 hanggang ngayon na mga model nila na nilabas, halos puro aluminum na. Kumbaga nag-cost cutting na sila. Si Sakura naman kasi parang ang imbis na mag-cost cutting, ang ginawa ay katulad sa 737, nasa 8,000 lang ata yun dati. So 799. Pagkatapos ng pandemic ay naging kulang-kulang 10,000 na. So hindi nila sinakripisyo yung ano. Pero ewan ko lang. O hanggang dito na lang mga boss, at bukas final testing tayo. So ayan, ayos na at pwede na natin tong i-release. Good na good na yung condition niya. Kailangan natin ng umaga para ano, may testing na maayos.